Hi guys, at tayo na nga. May na-discover nga na naman tayong bagong coffee shop at bagong tambayan dito sa Cabanatuan. Guys, dito nga nagsaserve sila ng masasarap na drinks na for as low as 39 pesos nga makakapag-avail ka na. At 35 pesos naman para sa kanilang Belgian waffle. Guys, kaya kung mahilig kayo sa mga ganitong merienda or pang snacks, eh, ito yung bagay sa inyo. Maganda nga rin yung place nila rito, maaliwalas, air condition at perfect nga rin ito para sa mga naghahanap ng dating place. Guys, tara samahan nyo nga kami kung saan sila matatagpuan. Ito nga ang Belizo. Located nga sila sa Burgos Avenue, Cabanatuan City. Tapat nga lang to ng Good Sam Colleges at open po sila daily from 10 a.m. to 9 p.m. At dahil pumapatok nga itong Belizo, dahil sa masasarap nilang drinks at Belgian waffle, may iba't ibang branch na pala sila tulad nga sa Palayan, Bongabon at kahit nga sa Ilocos ay meron na silang pwesto. At sa mga gusto nga pong mag-franchise, PM nyo lang po sila sa kanilang Facebook page. Yun na nga guys, ito nga po yung mga menu nila, pakipost na lang po para sa iba pang details. Nung nakompleto na nga yung mga in-order namin, tinikman na rin namin isa-isa yan. Guys, ayan, may mga Belgian waffle din sila rito. Itong flavor na to, milky cheese. Yan. Premium, 55 pesos. Natin. Sarap, creamy. Tapos itong pinaka-waffle niya, hindi rin ganun katamis. Sakto-sakto lang. Tapos ang sarap ng pagkakunat. Sarap, the best.
Try naman natin itong strawberry cheese nila. 65 pesos lang. Lasang-lasa mo yung strawberry, oh. Unang kagat, strawberry agad.
Guys, ito na may try natin, hazelnut. Yung waffle, ayan. Hazelnut waffle. <laughs> Guys, for just only 55 pesos lang to. Budget friendly lang. Sarap ah. Kaya siya mahilig sa chocolate. Pwede pwede sa inyo to. Tsaka hindi siya ganun katamis. Hindi agad maumay. Sarap.
Ito naman blueberry cheese. Sa Supreme naman siya, 65 pesos. Yung parang burger, oh. Kung sa mahilig sa maasim na prutas, kaya pwede pwede sa inyo to. Tapos sasabay mo ng coffee.
Guys, try na natin itong ano, cookies and cream. Chocolate series.
Sama natin na para sa
Guys, so tingnan nyo, napaka-generous nila sa cream. Napakadaming laman. Kaya sa mga cookies and cream lover dyan, bagay sa inyo to. Napakasarap.
Guys, itry na natin itong iced coffee caramel macchiato nila. 89 pesos lang. Sarap ng coffee gel niya, napakakunat. Tsaka tamang-tama lang yung tamis, tsaka yung pait.
Guys, ayan, try naman natin yung mango graham shake nila. Yung mga shake nila dito, yun, 99 pesos. Tapos, depende rin sa size. Ito, large to eh. Sarap. Tamang-tama lang yung timpla. Tapos, lasang-lasa mo yung mangga. Tamis. Kasi yung mangga nito maasim eh. Sarap. Solid ito pang merienda. Panalo.